Mga idol at kabayan, super good news! Pag-freeze ng Amerika sa tinatawag na military aid sa mga bansa, U S State Secretary Rubio, inaprubahan ang pagbibigay ng exemption para sa Pilipinas. Wow na wow! Ibig sabihin tuloy-tuloy ang military assistance ng Amerika para sa Armed Forces of the Philippines modernization. Makakatanggap ang Pilipinas ng nasa mahigit nineteen billion peso na tulong militar mula sa Estados Unidos sa patuloy na panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior matapang na sinabi na handa ang Pilipinas at Japan na i-resist o labanan ang anumang pagtatangkang baguhin ng China ang global order o international law nang walang pahintulot o ang paggamit ng puwersa.
A resilient Japan and Philippines against unilateral attempts by uh, uh, China.
Nako, mga barko ng China, dumistansya, dalawang destroyer ng Japan dumating sa Pilipinas. Ito na ang bunga ng pagkakaroon ng Reciprocal Access Agreement sa kanila. Handa ang Japan na tulungan ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa pamamagitan ng kanilang tinatawag na Official Security Assistance sa Lebanon. Habang nagsasagawa ng parada ang mga taga-suporta ng dating leader ng Hezbollah, laking gulat ng mga ito ng mga fighter jets ng Israel ay biglang sumulpot at lumipad ng napakababa. Mga barko ng China dumistansya sa baybayin ng Zambales. U S warship nakabantay malapit sa bunganga ng Subic Bay. Nang sinabi ng Amerika na ititigil nito ang pagbibigay ng security assistance sa mga bansa, kabilang na ang Pilipinas, marami ang nalungkot, yung iba biglang nagduda na ang Trump administration ay mas papaboran ang pakikipag-ugnayan sa China kaysa ibang mga bansa. Ngayong araw, ang ambassador ng Pilipinas sa Amerika ay nagsabi na ang Estados Unidos ay nagbigay ng exemption para sa Pilipinas. Ibig sabihin tuloy ang pagbigay ng Amerika ng kanilang tulong pinansyal para mapalakas ang Armed Forces of the Philippines. Inaproba ng bagong Secretary of State na si Marco Rubio ang exemption para sa Pilipinas at Taiwan na nagkakahalaga ng halos one billion U S dollar. Ipinakita lang ni Secretary Marco Rubio na solido ang pakikipag-alyansa at suporta ng Amerika para sa Pilipinas. Ito ay isang malakas na mensahe para sa China na handa ang Amerika na palakasin ang mga kaalyado at partners nito. Ayon sa impormasyong ito, makakatanggap ang Pilipinas ng three hundred thirty-six million U S dollar o humigit kumulang nineteen point three billion peso bilang tulong militar o foreign security assistance mula sa Amerika. Dagdag pa ni Secretary Rubio, hindi hahayaan ng Amerika na maging dominante ang China sa Indo-Pacific dahil ang Estados Unidos ay isang Pacific nation din.
We're not going to live in a world where we depend on China for critical rare earth minerals, for critical components in our supply chain. We're not gonna live in a world in which China gets to dominate the Indo-Pacific at our, and we're not allowed to have commercial ties in that region because they're holding countries hostages, hostage, and they all become tributary states. The Japanese have no interest in being a tributary state, and they're close allies of ours. The South Koreans, the Philippines, Australia. None of these countries want to become tributary states, Vietnam for that matter.
Are not interested in becoming sort of tributary states in, an, in a Chinese zone of influence. We are, we are a Pacific nation. We intend to remain one and, and, and maintain our relationships there. So that is a red line for us. We're not gonna abandon, you know, our engagement as a Pacific power. And by the other token, we're not gonna live in a world where the Chinese dominate things that are critical to our economy and, and be held hostage by them. That's just silly to do it.
Sa ibang balita naman, Secretary Gibo Teodoro Junior, hindi tinantanan ang ginagawa ng China laban sa Pilipinas. Walang patimpik-timpik sa harap ng Japan Defense Minister. Sinabi ng kalihim ng depensa ng bansa na dapat ang Pilipinas at Japan ay magtulungan upang pigilan ang ginagawa ng China na pagtatangkang baguhin ang status quo sa East China Sea at South China Sea, kabilang na ang West Philippine Sea.
Uh, inviting like-minded uh, partners potentially to join these alliances. In any case, the upholding of international law and the promotion of a free and open Indo-Pacific, a free and open South China Sea and East Sea, in accordance with generally accepted principles of international law is a shared initiative. And we share also the uh, common cause of resisting any unilateral attempt to reshape the global order without the consent of uh, the participants of this global order and the attempt to reshape international law by force. And this uh, endeavor we will resist. And it is important that this partnership is proof of that common desire to have a free and open and prosperous Indo-Pacific, which will not only benefit countries per se, but at the end of the day, ensure sustainability, environmental protection, livelihoods for us, for the common Filipino, particularly our fisherfolk, who would need to be able to explore the bounty of the sea, and for future generations of both Filipinos and Japanese, that they be able to explore and exploit the resources that international law grants to them to ensure their future prosperity, integrity, and security, and the protection of the freedoms they enjoy as integral parts of their ways of life. This is what we are standing here shoulder to shoulder for, and this is what we are working for in the future. Thank you very much.
Habang nasa bansa naman ang Japan Defense Minister, dalawang barkong pandigma ng Japan ang dumating sa Pilipinas. Ito ang Japan Maritime Self-Defense Force, Murasame Class Destroyer, J S Ariake, D D one zero nine at Asagiri Class Destroyer, J S Hamagiri, D D one five five. Ang pagdating ng mga barkong pandigma ng Japan sa Pilipinas ay nagpapakita ng mas pinalakas pa na alyansa ng dalawang bansa. Ito na ang bunga ng Reciprocal Access Agreement ng Japan at Pilipinas. Ang pagpasok ng puwersa ng mga Hapon sa Pilipinas ng mas mabilis, lalo na sa oras na kailangan natin ang kanilang tulong para sa seguridad ng West Philippine Sea at iba pang bahagi ng ating bansa. Aasahan ng mga barkong pandigma ng Japan at Pilipinas kasama na ang iba pang mga kaalyado ay magsasagawa ng Maritime Patrol sa West Philippine Sea. Sa idinaos na pulong ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior at Japan Defense Minister Nakatani na ang Japan ay nakapokus upang suportahan ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa pamamagitan ng Official Security Assistance sa bansang Japan. Maraming salamat. Balitang Middle East naman tayo mga kabayan. Mga miyembro at taga-suporta ng Hezbollah inihatid na sa huling sandali ang kanilang kinikilalang dating leader na si Hassan Nasrallah sa Beirut, Lebanon noong araw ng linggo matapos ang limang buwan nang siya ay napaslang sa ginawang military strike ng Israel na nagdulot ng dagok sa puwersa at tuluyang paghina ng puwersa ng nasabing grupo. Libo-libong katao ang dumalo sa at sumuporta dito. Pero para sa Israel, ito ang perfect timing. Ginulat ng Israel Air Force ang mga taga-Lebanon at taga-suporta ng Hezbollah matapos biglang sumulpot sa himpapawid ang mga eroplano mandirigma nito.
Laban Pinas.